Ako si Angela Tolentino, occult practitioner. Ang gayuma para sa akin ay pang-akit. Pero yung pang-akit, hindi lang sa isang bagay or isang aspeto tulad ng relasyon na boyfriend-girlfriend, pwede din siya sa negosyo, pwede din siyang makapang-akit ng kaibigan. Gumawa po ako ng gayuma, nag-start po ako noong 29 years old ako. At nagawa ko po yung gayuma na yon based sa sariling pag-aaral. Ginawa ko po yon dahil yun nga, nagka-problema ako sa relationship sa isang family member. Gusto ko lang ng peaceful na atmosphere. Yung ginawa ko pong gayuma, yung pong tinatawag na bulong, masasabi ko pong naging effective talaga siya kasi naging magkasundo po kami habang ginagawa ko po yung bulong na yun.
Yung bunso, makapasa lang. Sabi ko nga.
Personally, ang bulong na ginagamit ko, sariling lingwahe ko lang, Tagalog. Sariling composition ko lang ng mga salita. Hindi naman po importante kung anong salita yan, kung anong lingwahe. Ang pinaka-importante po talaga dyan, kung ano yung intention mo. Isasabay mo yun sa sinasabi mo. Tapos, kasabay din po nun yung malakas na faith na maapektuhan siya nito, na ma-absorb niya to. Ang gagawin ko po ngayon ay isang pinaka-common na klase ng gayuma or love potion. Lahat po ng ingredients na to, meron silang corresponding meaning or symbol na nire-represent para po maging effective yung love potion. For example, yung honey po, ano po siya, it represents yung para maging sweet sila sa isa't isa, maging yun, matamis yung pagsasama nila. Hindi po dahil nakikita nyo ngayon kung ano yung nandito sa harapan natin na ingredients, eh, magiging effective na po yung gagawin yung gayuma kapag ginaya nyo. Meron pa pong ibang bagay or iba pa pong dapat gawin katulad ng intention and yung orasyon o dasal na kasama nitong potion na gagawin natin. Ang gayuma po kasi under yan sa black magic dahil maaapektuhan mo na siya physically, pati sa decisions niya, yung paano siya mag-isip, paano niya mararamdaman.
Ikaw na yung kumukontrol dun sa tao. Hindi mo na siya binibigyan ng sarili niyang choice. Kumbaga, ito gusto kong maging pakiramdam mo, yun lang ang mangyayari sa kanya. Hindi na po siya makakapagdesisyon. Sinubukan ko pong paraan yung pagtitirik ng kandila at saka pagdadasal. Yung tawag sa iba, tawag nila orasyon o spell casting. Hindi ko po alam na parte na po ito ng tinatawag nila na black magic. So, yung pagtitirik ng kandila, meron pa po kasing mga parang paraan para ma-charge mo ng energy yung kandila. Nagagamitin mo plus yung dasal, ako lang po yung mismong gumagawa nun para sa kanila. At meron din pong mga sinusunod na oras at kung ilang beses mo siya gagawin para mas maging epektibo kahit wala silang gawin. Kailangan ko lang ng kaunting impormasyon na galing dun sa tao na ipagdadasal ko para sa kanila. Tapos yung dasal po, ako lang po yung mismong gumagawa eh. Yung pag nandun na po ko sa oras na nagtitirik na ako ng kandila, doon ko po kusang nagagawa yung dasal. Para po siyang sinusulat ko siya ng patula nang hindi ko po pinag-iisipan. Sa natatandaan ko po, meron po ako isang kakilala. Hindi ko po siya close friend. Nung nalaman niya po na kaya kong magdasal para sa kanya at saka doon po sa lalaki na nagugustuhan niya, sabi niya gusto niyang subukan kung pwedeng ipagdasal ko daw po. Tapos, ginawa ko po para sa kanya yon. Naging maganda naman po yung kinalabasan. Tapos binabalitaan niya po ako na yun nga po nagsimula, niligawan siya hanggang sa naging sila na, hanggang nagkaroon sila ng relasyon, hanggang ngayon sila pa rin. Hindi ko po siya ginagawang parang negosyo. Gusto ko po, ginagawa ko po ito para lang po makatulong. Kung may kakailanganin man ako para gawin yung gayuma para sa kanila, yun lang po yung hinihingi ko. Or kung meron man ako na gamit, yung sa mismong araw na lumapit sila, hindi, wala na po ko hinihingi.
Ito po yung mga gamit na galing sa lola ko. Ito po yung libro niya. Nandito po yung paano ginagawa ang gayuma, yung paraan, yung dasal. Meron din po siyang medalyon na ginagamit sa panggagayuma. Nakagawa na ako ng gayuma bago pa po ito nakuha. Tapos nung nasa akin na po itong mga to, lalo na po itong libro, nagamit, di ko siya nagamit, pero nung binasa ko po yung laman niya, yun po ang ginagawa ko bago ko pa siya mabasa.